Pasyal ulit ako dito guys sa taniman namin ni kaklase ko. Ito yun guys, yung okra niya. Laki. Laki na. Ayan. Ito yung sitaw. Taba, wala pang bunga. Yun. Wala pa. Di tuyo, tuyong tuyo. Diligan natin to. Guys. Malaki na siya oh. Yan mga guys, idol. Dilig tayo. Basahin na natin yung tanim. Ito, may din ano na, gabi. May gabi na, may tubo. May tubo. Patay, ito lang pandilig natin guys. Malapit na magbunga yung okra. Guys, dilig tayo. Lagyan natin isa bawat tanim para mamunga. Ayan. Dilig tayo. Ayan. Dahil mainit ang panahon, tinutuyo yung tanim. Ito lang, tubig. Oh. Dilig natin. Lagyan natin ng abono sa gilid nito pagka mamunga. Ito, malaki. Oh. Dilig. Dilig tayo. Yes. Ayan. Ayan na. Tuyo siya. Magdilig, magdilig tayo. Oh, taba.
Dilig tayo ng tanim natin. Magdilig. Ayun. Wala na siya. Yes. Dahil tapos na, pagabi na, okay na ito. Bukas na naman. Mga sunod na araw naman, magdilig. Okay na to. Guys. Okay na guys. Natin dito. Ito naman na araw. Thank you for watching.